At ito naman si Lagdameo. Alam mo, Adre, kaibigan tayo. Tagal ng kaibigan, halos gabi-gabi nagkikita tayo dyan sa dyan si kay John Villar na inungman. Do not try to be, you know, yung D I L G should be the one to resolve, to investigate, or to look into a matter concerning local government. Ikaw dito na sa Secretary of Justice ka, do not demean yourself. Sinasabi ko sa iyo, nililekturan kita, kasi alam ko isa ka rin. Alam ko wala kang alam. Umakyat kayo dyan sa Malacanang. Putang ina, wala kayong alam lahat. Puro bangag. To, do not try to be a hero. Taga Davao ka, kaibigan tayo. Siguro, may utang na loob pa ako sa iyo. But when it comes to my country and you guys, huwag kayong basta-basta pupunta ng mga probinsya, pati ito. Mag-demand kayo na ganun. Itong demokrasya, there is the right to dissent. Kung ayaw ninyo o ayaw nila, ay maglaro tayo. Kung hindi, aabot tayo sa batas. Lagdameo, huwag mo akong pilitin. Kayo ni Bongbong. Magbarkada kayo. Alam ko yan. Huwag mo akong pilitin na bubuga ako dito na masaktan kayo lahat. Kayo, anong, anong alam mo? Aral ka sa London School of Economics? Anong alam mo sa politika? Anong alam mo sa damdam ng isang... Eh, mayaman kayo, umakyat kayo diyan. Wala kayong alam kung sino ang Pilipino at ano ang Pilipino. So, do not be a smart ass.
Kasi pag hindi, lecturean ko kayo araw-araw. Kasi ang edukasyon ko pang Pilipinas. Kayo, mamayaman, alam, anong alam mo? Pakantahin kita ng Bayang Magiliw. Sige daw. Lahat. Ako'y Pilipino. Sige. Alam ko wala. Sigurado yan. Anak kayo ng mga mayaman. Apo ka ni Florendo. Yung lupa na yan ang nakuha ninyo sa penal colony hanggang ngayon. Nasa inyo pa rin yan. Hindi inyo yan, sa gobyerno yan. Dapat itapos at yung lupa na yan, ibigay sa mga tao. Dapat na land reform na yan, ang laki-laki ng putang inang yan. Don't you realize na yumaman kayo, gumamit kayo ng lupa ng gobyerno, putang ina ang rental doon. Ay, putang five hundred. Gamitin niyo ang politika. Ba bakit? May pera kayo eh. Pero wag mo akong, you, you know, do not fuck with me. Huwag kayong magpatigas-tigasan. Hindi ako, putang ina masama. Ako isang mahirap lang. Kayo mga mayaman. Like the mayor, pagbaba mo sa Malacanang, one, one day it will end. Nandyan ako sa dulo ng Malacanang. I would, I would choose the, yung saan lumuhod yung nanay ni Rizal, begging for the life of Rizal sa Espanya. Doon kita hintayin. I'll make it symbolic for everybody. May isa pa akong chiclet.
Hmm, politiko ko kayo masyado mag-abuso. You correct that. I'm, I'm advising the governor already. Kasama si governor.
Hindi, wala, wala.
Kung walang abogado, kami dalawa ni Bebot, abogado man kami.
Oh, pwede.
Go to the Supreme Court. Papel lang naman yan.
Mm.
Certiorari. I'm sure the Supreme Court is a neutral body. Sigurado rin ako niyan. Ako nag-warning lang dito sa baba. Itong mga, kayo mga piyon, Marcos, baba kayo, Bartolomeo, you have to deal with us. Kaming mga ako, presidente na. Wala lamang isang taong na inapi ko. Kaya yung hindi ko ginawa, huwag din yung gawin. Okay lang. Easy lang kayo. Puro tayo utak. Ako, mas mautak ako sa inyo. Kayo nakausap ko. Each one of you. Presidente, lahat na kayo. Tingin ko sa inyo, kulang kayo dito. Nakatabla lang kayo sa babae kasi may pera kayo. Pero sa akin, in love man itong akin sa lahat. Hindi dala sa pera. Kaya nga tayo, stop the fucking mga putang ina kayo. Huminto kayo. Salamat.
Salamat, Mayor.
Hmm. Takot kayo mga putang ina, sampalin ko kayo.